So ito na nga guys, nandito na tayo sa Central London. Kung nakita nyo, nasa Elizabeth Line na kami guys. Ayan. Ayan po ay escalator na napakahaba pero hindi ko lang nakuha na ng video. Ayan. Uh, dito na yan sa pinaka Central London. Ayan, underground po yan siya guys na train. So, kasi yung aming ticket guys ay hanggang Stratford lang, kaya nag-shopping muna kami ng Stratford bago kami nagpunta dito sa London para lang po mag-Jollibee. Ayan, so ayan dito, ito para mas ano tayo guys na spaceship, no? Ayan, dito mo din guys makikita sa Central London, itong, itong place na ito guys, ayan pinatawag nilang Chinatown. Dito yan sa London, ayan. So kung nakita nyo, ayan, nakikita talaga natin na meron talaga siyang significant na Chinese. Ayan, marami diyang mga restaurant na Asian, mga Vietnamese, kung ano-ano pang mga mga restaurant na nandyan. Ayan, Chinese restaurant, uh, Thai restaurant. Ayan, I've been here guys two thousand eighteen and then, ayan, last year nandito din ako at ngayong two thousand twenty-four nandito ulit tayo. Ayan. So, ayan, hindi ko talaga naisip guys na makabalik sa lugar na ito since ang tagal na noon nagpunta ako dito. Pero, ayan, walang pinagbago guys, ganito na ganito pa rin nung ako ay nagpunta dito at meron akong mga pictures dito noon na hindi ko na alam po masaan. Ayan, so ito pa lang binata ng aking friendship guys at sa wakas nandito na kami sa Jollibee banda. Ayan, ito yung place kung saan ang Jollibee dito sa London guys. Ayan, kung nakita nyo dyan ang Jollibee, yan na yan. Yan lang talaga ang dinayo namin yan guys, para lang talaga kumain dyan sa Jollibee. Kita nyo, Pilipino nga naman oh. Ayan, at kung nakita nyo guys, ang dami-daming Pilipino na nandyan nakatambay. Since uh, tanghalian ito guys, hindi masyado, pero pagkahapon na guys, marami dyan tao. Ayan, meron mga entertainment dyan, ayan. At dito, pagkatapos naming kumain, dito naman kami napadpad sa aming nakitang, para siyang ano, three D. Ayan o, ang ganda. Sabi ng kaibigan ko, i-picture niya ako, pero sabi ko, wag na at i-video ko na lang. At yun lang. See you on my next upload. Thank you so, so much, so much sa support. Bye! God bless you all.